Hello! Puput at tayo magagala. Happy New Year twenty twenty-four sa lahat. Kamihan. Pupunta tayo kung saan una nang nahubog ang ating kasanayan sa pagtatrabaho diyan sa lugar na yun. Kaya doon pa rin tayo sa ano natin siyempre. Babalikan natin ang ating nakaraang lugar. Miss ko tong lugar na to. Puntahan natin. Ito ay paggagala lamang. After long years, eight years in making, ay babalik ulit kung saan matagal nating nilakbay ang lugar na ito. Paulit-ulit after a long five years. Ah, nandito na pala yung mga tricycle. Yun nga lang, giba na yung ano, yung Robinson, Pioneer, Boni. Ah, may, naging- may nakabili na. Gagawin condominium. No, Pioneer!
Nasa Pioneer.
Sa P N B lang. P N B.